Kidlat News Updates.
Sa ating mga balita, dami ng ulang ibinuhos ng bagyong Carina at Habagat, mas marami kumpara sa Ondoy. Ilan pang probinsya sa Luzon isinailalim na rin sa state of calamity. Isang fuel tanker lumubog at nagdudulot ng oil spill sa Limay, Bataan. VP Sara inihayag na isang personal trip ang pagtungo sa Germany sa gitna ng pananalasa ng bagyo.
Ako po si Cesar Soriano kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Mas maraming ibinuhos na ulan sa Quezon City ang bagyong Carina na pinalakas ng habagat kumpara sa bagyong Ondoy noong 2009, base sa rainfall data mula sa PAGASA ngayong araw. Mula 2 a.m. ng Miyerkules hanggang 2 a.m. ng Huwebes, 461.4 mm ng ulan ang naitala sa Science Garden Station, nakatumbas ng halos isang buwang tubig ulan sa lugar. Mas mataas ito kumpara sa 24-hour rainfall ng Ondoy na 455 mm. 341.3 mm dito ay naitala sa loob lamang ng 6 na oras. Samantala, nadagdagan pa ang mga lugar na nagdeklara ng state of calamity bunsod ng Carina at Habagat. Bukod sa Metro Manila at Batangas, isinailalim na rin sa state of calamity ang mga probinsya ng Oriental Mindoro, Cavite, Bataan at Bulacan. Walang pasok sa government offices at lahat ng antas sa eskwelahan sa Regions 3, 4A at NCR ngayong araw ayon sa anunsyo ng Malacañang. Patuloy naman ang isinasagawang relief operations ng gobyerno at ng ilang non-government organizations sa mga apektadong residente. Gayon din ang clearing operations sa mga basurang inanod ng baha. Lumubog ang isang fuel tanker at nagdudulot ngayon ng oil spill sa karagatang sakop ng Limay, Bataan. Batay sa ulat ng Philippine Coast Guard o PCG, patungo sana ng Iloilo ang MT Terra Nova na may kargang 1.4 million liters ng industrial fuel oil nang lumubog ito 3.6 nautical miles ang layo mula sa Lamao Point sa Limay pasado alauna ng madaling araw. Ayon sa Department of Transportation o DOTR, nagdudulot ito ng malawakang oil spill sa lugar habang nagtungo na rin dito ang mga tauhan ng Department of Environment and Natural Resources o DENR, katuwang ang PCG para magsagawa ng inspeksyon at mapigilan ang tuluyang pagkalat ng langis sa dagat. Samantala, ligtas namang nailikas ng BRP Melchora Aquino ang 16 na crew members na sakay ng motor tanker, habang isa ang pinaghahanap pa. Naglabas na ng pahayag si Vice President Sara Duterte kaugnay ng kanyang paglabas sa bansa sa gitna ng pananalasa ng bagyong Carina at Habagat.
Ayon sa pahayag na ipinost ng OVP ngayong araw, personal trip ang sadya ng Bise Presidente sa ibang bansa at aprobado ito sa pamamagitan ng Travel Authority na inisyu ng Office of the President noong July 9. Ikinalulungkot man itong sumakto pa ang kanyang pag-alis sa Bagyong Carina, inihayag naman ng Bise Presidente na handa ang Disaster Operations Center ng OVP para tumulong sa mga pamilyang apektado ng kalamidad. Madaling araw ng Miyerkules nang namataan si VP Sara kasama ang kanyang pamilya at ina sa NAIA Terminal 3 at patungo ng Germany. Para sa Kidlat News Update, Renz Lenon nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.